Sana makamove on na tayo. Ito, anong masabi niyo? Dumadaan si Rhiena kay Edu sa harap talaga. O, sa harap talaga siya dadaan. Nagpapansin talaga siya ni Edu. Ayan, tignan mo. Ayan, tumayo si Edu kaya padaanin niya si Rhiena. Tingnan mo. Hmm. Tumatawa lang si Edu niyan. Ayan. Pinansin ba niya? Hindi. Yan. Dumadaan si Dadaan na naman siya. Ayan. Hindi talaga napansin ni Edu? O talagang nagpabingi-bingian lang si Edu? Ayan, tumatawa lang si Edu. Kasi alam naman niya yan eh, kasi siya ang nasa ano. Dumaan na naman si Rhiena ka, nakakaawa naman to. O kayo ma, nag-isip. Nga pwede naman siyang dumaan sa likod, pero talaga nasa harap siya dumaan ni Edu. Nakakaawa, di ba, mga ka Rhiena? Ayan, nasa harap talaga siya dumaan. Para, ayan, eh, tumayo naman lang si Edu at pinadaan niya. Ayan. Oh. Talagang hindi na pwedeng mabalik ang Edrhien. Kasi wala na yung isa eh. Si Rhiena walang problema, pero si Edu ang mayroon. Ayaw na ni Edu. Binibitawan na kasi niya. Wala na. Ayan. Dadaan na siya. Balik na naman siya. Okay guys, hanggang dito na lang po. Bye-bye po. Yan. Padaanin lang natin si Rhiena. Iko-close na dahil natin ang video. Ayan. Tumatawa lang si Edu. Bye-bye guys. To God be the glory.